No show si Vice President Sara Duterte sa ikalawang budget hearing ng Office of the Vice President sa Kamara. Kaya naman tila nainsulto ang ilang kongresista at nagkaroon pa ng mainit na pagtatalo ang ilang mambabatas. Pero ano nga ba ang implikasyon nito at mensaheng hatid nito sa publiko? Yan po ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat. Sa ikalawang pagkakataon ay tinalakay ng House Committee on Appropriations ang budget ng Office of the Vice President. Gaya ng dati, nagkaroon ng mainitang pagtatalo. Pero ang pinagkaiba ngayon ay hindi na sumipot ang Vice President sa pagdinig ng kanyang budget. At dito, marami ang nagtatanong, bakit naman ganun? Sabi ni Representative Rodante Marcoleta, na alam natin ay pinagtatanggol ang Office of the Vice President, dapat daw ay iginagalang, meron tayong tinatawag na interparliamentary courtesy, na kung saan bahagi na daw ng tradisyon ng House of Representatives na ang budget proposal ng Presidente at ng Vice President ay hindi na kailangang pagdebatehan, sapagkat yun daw ang tradisyon. Ang tawag daw doon na interparliamentary courtesy. Actually, ang mas tamang tawag doon na interbranch courtesy. Kasi pag interparliamentary, between the House and the Senate. At ito naman ay between Congress, between the House of Representatives and the Office of the Vice President, between a branch of the legislature, one house, with an office in the executive branch. So inter, hindi interparliamentary yun, ang tawag doon interbranch. Subalit mayroong isang mahalagang punto na sinabi ang ilang congressman. Kung gusto mong igalang, dapat marunong ka rin gumalang. At yan ay hindi lamang sa budget, yan ay sa ordinaryo pakikitungo natin sa kapwa-tao. Kung gusto mong igalang ka, igalang mo rin ang kapwa mo. At malinaw na para sa maraming congressman ang hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte at ang hindi niya pagpapadala man lang ng kahit isang kinatawan sa budget hearing ay tiningnan nila bilang isang malinaw na halimbawa ng hindi paggalang, ng kawalan ng respeto. May narinig tayo mga nagsasabi, eh bakit daw si Pangulong Marcos hindi naman umattend ng budget hearing ng kanyang opisina? Oo nga, hindi nga siya pumunta. Pero naandun si Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang nag-defend ng budget. Kaya nga nagkaroon ng tinatawag na interbranch courtesy na hindi na tinanong ng husto. Ang problema kay Vice President Duterte, malinaw na talagang may sama siya ng loob sa Kongreso. Malinaw na kahit nung una pang hearing ay hindi niya na sinasagot ang mga tanong.
Medyo deep-rooted at deep-seated na yung hindi nila pagkakagustuhan. Ngunit dito, hindi naman nagmamatter dito kung gusto nyo ang isa't isa. Ang tanong dito, anong inyong constitutional duty? Hindi naman natin sinasabing nagmamahalan dapat ang mga politiko. Ang sinasabi natin, gawin nyo ang nararapat at yung naaayon sa saligang batas. At ang ayon sa saligang batas ay may responsibilidad at may karapatan ang Kongreso, kasama na ang House of Representatives at kahit ang Senado, na busisiin ang budget ng lahat ng opisina ng gobyerno. At may obligasyon ang mga opisina na humingi ng pera, na hindi naman pera ng mga congressman, kundi pera ng bayan, na ipaliwanag, sagutin ang mga katanungan. And that includes the office of the Vice President. It was her duty. But apparently, she opted not to appear and not to send anyone to represent her. Tama nga naman ang napakadaming congressman. Napakarami nila ang nagsasabi na ito isang porma ng hindi paggalang. Kung inaasahan ni Vice President Duterte na igalang ang kanyang posisyon at ang kanyang opisina, sana marunong din dapat siyang gumalang ng House of Representatives sapagkat ginagawa lang naman ito ang trabaho nila, inuulit ko, hindi naman kailangan sila ay friends. Ang mas importante dito, ano ba ang naaayon sa ating konstitusyon? Yan lamang po aking punto de vista sa araw na ito. Maraming salamat at magandang umaga. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.